<laughs> Night market na wala. Dito talaga yung ito pa? Ah, food trip ah. Dali tayo sa date guys. Shout out to Jill's Apparel. Ayan, sponsored Nanyang. Ganda siya guys. Very comfortable sa paa. Getting ready na para sa first date namin sa night market. Let's go! Makikilala nyo kung sino yung kadate ko ngayon. Oh, may sabon pa. <laughs> Oh, nakakahiya sa kadate natin. Yon. Alright guys. Date reveal. Bang! Okay. <laughs> Aray, aray, aray. Let's go! Ito yung mga pamangkins.
Hey!
Ayan. Pakilala kayo, pakilala. Ikaw, sino ikaw?
Ako si Chrissy Mrs. Episcoria.
Ikaw.
Ako si Julian Isabel Episcoria.
Ikaw. Tumakbo yung isa. <laughs> Okay, at ito ang aking anakers.
Ako si Tassie!
Si Alex. Tara Alex, ba't na gano'n? Ikaw, tara, tara, tara.
Rabbit.
So going to night market, lakad lang kami guys. Nakita niyo yung kanto na yan. Pag liko namin sa kanan, ayan na, night market na, plaza na. Di ba Alex? Ayun na yung night market. Excited ka na, Beng? Unang night market namin ni Alex.
Huh?
Ngayong taon.
Ay.
<laughs>
No,
Welcome to Odiongan Night Market. Hello. Oh, saan tayo kakain, Beng? Ha? Ikaw, anong gusto mo? Okay. So, eto yung sa harap. Kita nyo naman, daming pwedeng pagpilian. Wala sa loob. Dito lang yan sa labas. Magkabilaan lang, dito tsaka dun sa kabila. Ano gusto mo? Odiongan. Dito sa Children's Paradise naman yung tattoo. Then mga marbles. Ah. Woo! Beng, ganda ng paradise ngayon. Beng, abang liwanag oh. Tay, sa kabila tay. Bisita tayo dito sa tattoo shop.
Friday daw, sabi ni Jong.
Huwag kayo magturuan kasi.
Eh, siya eh. Alam mo naman bawal sabi ng tato eh. Bawal.
Nakapaalam ka na sa nanay mo?
Oh, paalam pa ako sa mama ko ha, bago magpatato. Sige guys.
Baka puntahan ako dito eh.
Ay, ano kayo mo gusto?
Hindi ko alam.
Huwag yung mga takoyaki, be.
Ikaw, pili. Ikaw.
Woo! Bye-bye! Dito naman sa likod ng plaza, may night market o wala. Dito talaga yung mga stall na yan. Yan. Dito talaga ang pwesto nila kada hapon hanggang gabi. May night market o wala. Di ba, Beng? Ito naman guys, yung sa kabila sa may Jollibee. Para mas madaming kainan dito, Beng ha. Dito tayo. Daming tao oh.
Dito ako. What's that?
Si Ate Risa mo yun, si Ate Risa.
Yan ba yung ano, yung anak niyo yung
Ay, anong kainin natin?
<laughs> May ikaw nga magpili. Sabi ko na.
Ako mapili. Ha? Huwag yung mga ano, dapat yung mabubusog ka.
Sige sa gabi.
May mga tao.
Wala na rin dito masyado.
Wala tayo
Ah, dito.
Ano yan?
Food Hub. Tag me Food Hub.
Kaya to fix ba dito?
Ito yung Lasahe Grill. Daming tao sa likod.
Sa bahay ngayon.
Ha? Dito.
Yan?
Gusto mo dyan?
Aha.
Ha? Tay, pili ka na tay.
Yay!
Dito tayo.
Ano meron dito?
Chicken.
Yes, sir. May lechon kasi ubos na. 300, kalating Yes po.
Ito, chicken to.
Chicken.
Chicken. Ito. Ilang isaw? Dalawa lang. Wala ka nang gusto? Ha?
Ano po dito?
Ito, gusto mo to?
Ano yan?
Ito, manok. Gusto mo?
Gusto ko maliit lang.
Ito pa? Ah, food trip ah.
15.
Ako ay isang ganito lang akin.
25.
Ayan, ito amin oh.
Sige po. Take out yan, kuya.
Dining kami.
Ilang rice?
Dalawang rice.
Pangalan?
Alex. Ito siya oh. Dalawa. Tay. Yun oh. Food trip ka, dalawang isaw at isang manok ah. <laughs> Go to my. Kamusta achievement test? Ayos? Wala talagang labasan ng school, no? Ay, nabusog ka doon sa pagkain? Ano yung gusto natin ito? Yung bang ingay. Asim. Kansi. Ito na. Alright. Oh, tingnan. Ayan. Kain na.
Wait.
O, pray ka muna. Saan? Ayaw mo ng bibi?
Meron akong baby sa bahay.
Ayun, oh, ito na lang. Magkano to, boss? Pili ka. Pili ka, dali. Hello! <laughs> Magkano po? 35. Damage ah. <gasps> Oy, baby. Ba't may baby ka sa ulo?
Pwede ako sa Wednesday.
<laughs> Wow! Dito kami sa Legislative Building. Dito ako nag-work, Beng. Diyan ako pumapasok sa Office of the Vice Mayor. Yan oh. Ganda. <clears throat> Ang ganda, Beng. Mag-isa ka tayo lang, pick ko lang itong picture. Oh, di ba, Beng? Ganda ng Christmas lights dito, di ba? And Beng, oh, ayan yung boss ko. Oh, ayan, oh. Yan si Vice Mayor. Tapos yan yung mga SB. Dito ako nag-office, Beng. Dito ako pumapasok kay Vice Mayor. Yan. Ganda, Beng. Ganda ng Christmas lights. Ha? Pinailaw ulit yan ni boss eh, dahil may night market eh. Ganda. Nabusog din ikaw sa kakain natin. Eh, ano nga yung hinahanap mo? Tambolo? Ayan na yun. <laughs> Tangolo? Sa Wednesday ulit, hindi siya available eh. Let's go. Uwi na tayo. Alright, let's go guys. Uwi na kami. Bili ka doon. Magkano? Isa. Tama na yung isa? Ha? Okay, isa po, isa.
Ay naman yan para sa akin, ayoko.
Ay, para kanina yan.
Wala tayo.
Aba, may pasalubong pa ah. Kulay pink. Abas.
Sir, salamat sir.
No problem.
Bili pa ako ng isa para kay Izzy.
Ito pa, meron pa ako dito. Isa pa, boss, oh.
Wala ka na, diba?
Hindi, teka lang. 10, 50. Ito, sakto, 20. Coins yan, ha? Coins. No problem, oh. Pasalubong sa mga pinsan niya. Uwi na. Oh, daan lang. <laughs>
Tas!
Ito na lang pasalubong ko sa inyo.
Yan o, pasalubong oh. Aba, kiss mo na, kiss.
Sa Wednesday na! Sa Ate Tas!
Yan si Easy.
Ate Tas! Saan?
Eh, mauwi na ako, Beng. Bye-bye. Tulog ka maaga dito, ha? Hi. Mauwi na ako, ha?
Bye-bye!
Yan. Bye-bye. Good night.
Bye-bye!
Ha? <laughs> Panoorin mo to sa YouTube, ha? Good. Alright guys, nakauwi na ako dito sa bahay. Sobrang tuwa ko kasi first time ko makasama yung anak ko sa vlog. Yan, so nagba-vlog ako for almost 4 years. So ngayon ko lang siya nakasama sa pag-vlog. Yung nanay niya, si Darling, na meet nyo na yun kung napanood nyo yung mga previous vlogs ko dito sa channel ko sa Ako si EPZKY. Ayan, so kaya kami lumabas tonight kasi katatapos lang ang achievement test niya. And syempre bago bukas yung night market. So yan, pumunta kami ng night market. At please do subscribe to my YouTube channel sa 63 <laughs> subscribers. Maraming maraming salamat. Enjoy and relax. Yeah, thank you.